Now, the officials are ready. The fighters are in the ring. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble!
Sa isang nakakamanghang laban sa Las Vegas, nagsilbing matibay na hamon ang pagdepensa ni Canelo Alvarez sa kanyang undisputed super middleweight championship laban kay Jaime Munguia. Isang gabi ng tensyon, laban at pag-asa para sa mga manlalaro at tagahanga ng boxing. Bago ang laban, puno ng sigla at determinasyon sina Canelo at Munguia. Ang kanilang matinding paghahanda at pagnanais na manalo ang nagbigay daan sa isang laban na hindi malilimutan ng mga manunood. Sa mga naunang rounds, tila si Munguia ang may kontrol ng laban. Ang kanyang bilis at lakas ay nagdulot ng problema kay Canelo. Ngunit tulad ng isang tunay na kampiyon, hindi siya nagpatalo. Sa pamamagitan ng kanyang diskarte at kasanayan sa ring, unti-unti niyang nakuha ang momentum ng laban. Sa pagtatapos ng 12 rounds, ang desisyon ay naging malinaw para kay Canelo Alvarez. Ang kanyang pagiging undisputed super middleweight champion ay hindi lamang isang titulo, kundi pati na rin isang patunay ng kanyang kahusayan sa larangan ng boxing. Sa pagtatapos ng gabi, ang mundo ng boxing ay nabighani sa husay at tapang nina Canelo Alvarez at Jaime Munguia. Isang alaala ng laban na nagpakita ng tunay na halaga ng pagiging isang fighter at kahandaan na harapin ang anumang hamon sa ring. Maraming salamat sa panonood, mga kaboxing. Kung nagustuhan nyo ang aking video ay huwag kalimutang mag-like, subscribe at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo kung may bago tayong videos. Maraming salamat po.